Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph channel, mga kababayan. Eh, nandito naman po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Eto, mga kababayan, pag-usapan natin, ito mga nangyayari pa rin dito sa ating bansa at ito ngayon, kung ano na ang mga ginagawa ng ating ombudsman ngayon, mga kababayan, in relation dito sa mga issues, lalo na sa flood control anomalies, mga kababayan. At ito pa rin, kung anong ginagawa ng Marcos Jr. Administration, ng ICI, mga kababayan, mukhang nahahalata na natin ngayon ang takbo ng investigasyon ngayon, mga kababayan. Of course, nung nakarang araw, napag-usapan natin dito na kung saan, again ha, yung ombudsman nagiging manghuhula na. Oh. Naghuhulaan na lang tayo, mga kababayan, at anong mangyayari? Eh di, yan na yung basihan ng ICI. Oh, anong panghuhulang ginawa ng ombudsman, mga kababayan? Hinuhula ng ombudsman na ang pinoprotektahan ng ICI, ay sa ICI, pero sorry, ng mga Discaya ay si Senador Bong Go. O, anong nangyari? Ay di, ayan. Lahat ng balita nakafocus ngayon kay Senator Bong Go, mga kababayan. O, ito again, pinag-usapan din natin nung nakaraan na kung saan, ito na nga, nanghula yung ombudsman, kahit walang ebidensya ha, hindi lumabas ang pangalan ni Bong Go, ni kahit ni sinong engineer, nga kahit sinong contractor, hindi po lumabas yung kanyang pangalan. Hinulaan lamang ni Ombudsman Remulla na pinoprotektahan siya ng mga Discaya. Okay? Yun na, lahat nakafocus na Nakafocus na lahat doon sa kay Bong Go yung mga investigasyon. At eto pa, oh, pagkatapos niyan, nag-file si Sonny Trillanes laban kay Senator Bong Go, mga kababayan, ng plunder case. Oho, oho. Oh, di ba? At eto pa, tignan niyo ngayon, mga kababayan. Nung libel case na final ni Pulong Duterte laban kay Trillanes, mga kababayan, inatras ng DOJ. Anong masasabi niyo dito? Oh, nagiging ano ito, mga kababayan, Leila de Lima the second. Oh, anong nangyari kay Leila de Lima? In-explain na natin yan dito. In-explain na rin yan na Topacio, mga kababayan, na kung saan, oh, na-discover ng prosecutors, na DOJ prosecutors, mga kababayan, na estudyante ni Leila de Lima yung judge na nag-handle ng case niya. O, nag-file sana sila ng petition na palitan yung judge, mga kababayan, ngunit pinatras ng liderato ng DOJ. Oh. Sinong leader ng DOJ? Crispin Boying Remulla. Oh, di ba? So anong nangyari? Nagkaroon ng desisyon sa kaso ni Leila de Lima, ay di acquitted, mga kababayan. O, acquitted. So hindi satisfied yung mga prosecutors, mga kababayan, kasi sigurado silang makoconvict nila si Leila de Lima. Ay di nag-file ulit sila ng, o anong tawag nun? O basta may final sila, mga kababayan, motion for reconsideration. O. Anong nangyari? Pinaatras ng DOJ, mga kababayan. O, di ba? So ito na nangyari ngayon. Para makuha ng Marcos Jr. Administration ang loob ng mga dati nilang kalaban, mga kababayan, na kalaban din ng mga Duterte, eh, lahat ng kaso nila ipapawalang sala. Iaatras, mga kababayan. Di ba? So, eto, bakit ko to in-explain? Kasi, mga kababayan, nakikita natin at nakikita rin ni Topacio na ito yung magiging book ng mga nangyayaring investigasyon ngayon. Kung again, napapansin ninyo ha, lahat ng mga kalaban ng mga Duterte, unang-una, Mayor Mabilog, anong nangyari? Convicted yun ha, sa Ombudsman. Convicted yun. May perpetual disqualification na yun. Anong nangyari? Basta magsalita ka laban sa mga Duterte, ayan, binigyan ng pardon ng Malacanang.
Imagine niyo yan, mga kababayan. Ang kaso nun, illegal drugs na unexplained wealth. Binigyan ng pardon. Akalain nyo yan? Ito, pangalawa nga kay Leila de Lima, na kung saan malaking tsansa na makukonvict nila. So, anong nangyari? Since si Marcos Jr. ang presidente, hindi kaalyado ng mga Duterte, pinaatras yung witness, pinaatras yung mga petisyon ng mga prosecutors, mga kababayan. At ito ngayon, pangatlo. Yung final ni Pulong Duterte na kaso cyber libel laban o libel laban kay Antonio Trillanes, mga kababayan, pinaatras din ng DOJ. Anong kapalit? Oh, ang kapalit niyan, mga kababayan, ito. Oh, basta hindi banatan si Marcos Jr. Oh, mga Duterte lang. Oh. Tingnan niyo si Trillanes. Oh, tahol ng tahol ngayon. Oh, tahol ng tahol laban sa mga Duterte, lalo-lalo na sa mga kaalyado at ni Bong Go, yan, nag-file na nga ng kaso laban kay Bong Go, mga kababayan. Kasi alam naman natin na number one si Senator Bong Go bilang kandidato pagka vice presidente, mga kababayan. Yan yung mga ginagawa nila ngayon. Ito, puntahan natin kung ano naman ang mga ginagawa ng Ombudsman na ni Marcos Jr., mga kababayan. Ha? Ano ito mga plano nila? Namumuong plano, lalong-lalo na dito sa magiging takbo ng ICI investigations, mga kababayan. Okay? Ito, pakinggan natin dito, mga kababayan. Ha? Paki-like po and share ng videos natin, then paki-subscribe din po ng ating channel, mga kababayan. Ito. Ayan.
Nawala yung Tanod Bayan.
Nawala yung Tanod.
Oo, si Raul Gonzales dati yan eh.
Opo.
Oo.
Kasi
yung ombudsman, talagang may ombudsman na.
Ah, set aside yun.
Then may Tanod Bayan, yan ang nag-iimbestiga.
Ah, okay.
Nawala yung Tanod Bayan, naging Office of the Special Prosecutor, OSP.
OSP.
Oo, yan yun. Okay. Di ba dapat independent yan?
Opo.
Ito, matatawa ka. Oh, ha? Unang-una, yung ICI, nasabi na natin yan. Bakit ba laging nandyan si Vince Dizon? Hindi ba siya ay alter ego ng presidente?
Opo.
Siya nag-iimbestiga. So parang ganun yon. Bala ka, bumili ka ng kahit anong gusto mong damit. Pero, nandoon, Karay-karay mo yung nanay mo.
May representative siya. Oo.
Hindi, hindi bagay ito.
Opo.
Hindi bagay ito. Oh, di ba? Yung si Remulla, dumalaw doon nung DOJ secretary. Oh, di ba? Nakausap yata niya yung chairman. Anong sinasabi ng chairman ngayon? Dapat daw may restitution. Same na sinasabi ni Remulla. O, di isa na lang ang sinasabi nila. Paano naging independent yan?
Ay.
Ah, okay. Oh. Ngayon, eto nakakatawa. Kung saan-saan dinadala. Hindi ba nasaan ang nangyari doon sa mga binanggit ng mga congressmen? Ano na nangyari kay Martin? Ano nangyari sa maleta?
Tahimik na lahat.
Nasaan yung, di ba may binanggit na congressman?
Yes.
Si Hernandez, di ba sabi niya, pinipilit pa siya ni Lacson.
O, di ba, hindi kakala ko magbabanggit ka ng mga senador. Ayan, nakita natin lahat yan.
Oo.
Sabi niya, hindi po, nasa computer ko po mga congressmen.
Ala.
Ay, tumigil na si Lacson doon. Pero wala nang in-schedule na Investigasyon pagkatapos noon.
Sunod.
O baka ngayon, ang gulo kita mo ha.
Isa din sa mga sinabi natin dito, mga kababayan, di ba? Bakit hindi sila naging interesado doon sa mga pangalan na hawak ni Bryce Hernandez sa kanyang computer, mga kababayan? Si Lacson ha, sa Senado. Tapos, yung computer niya na isumite na sa ICI, ICR or DOJ, mga kababayan. Ngunit, nung naisumite sa ICI or sa DOJ, mga kababayan, wala man lang bagong pangalan na lumabas. Lalong-lalo na sa ICI, mga kababayan. Oh, sabi pa ng ICI, wala pang mga malalaking pangalan na lumabas. Yung sa DOJ, mga kababayan, yun yung mga pangalan na binanggit na ng mga Discaya. Oh, ginawa nila doon sa computer ni Bryce Hernandez. Diba? Meron yung project. At sinong proponent? Sabi ni Bryce Hernandez, lahat congressman. Eh bakit walang lumabas na mga pangalan galing doon, mga kababayan? Bakit ang mga congressman na lista ng mga congressman ay yun pa rin hawak or binanggit ng mga Discaya? O, di ba? At ngayon, mga kababayan, ginigipit ang mga Discaya. O, tingnan natin later, bakit kaya ginigipit nila itong mga Discaya, mga kababayan? Kasi kung talagang nakikita nila ang value ng statement ng mga Discaya para makapagpapanagot ng mga malalaking isda dito, o bakit ginigipit? Di ba? Diyan tayo magtataka, mga kababayan. Ito, patuloy natin.
Ginugulo nila, ang ginawa nila, si Bong Go naman ang pinupuntirya nila.
Oo.
Oo, di ba? O, paano mangyayari sa atin ngayon?
Binibigyan ng kasalanan.
Oo. Yung negosyo ng tatay, wala namang binabanggit na Bong Go rito eh. Ang tingnan nyo muna yung ghost projects, yung mga congressmen na binanggit.
Yun.
Ang daming binanggit na congressmen, wala ako nakikitang tinawag. Tinawag nyo si Martin. Isang beses para lang masabing tinawag nyo.
Ginawa pa nga.
Oo. Di ba? Hindi nyo naman sinabi sa amin kung ano na pag-usapan. Ngayon, pino-float nyo pa na, uy, baka pwedeng state witness ito. Paano magiging state witness if from all indications, eh, Siya, kasama siya.
Kasama siya.
Siyang nasa pinuno, siyang speaker eh.
Opo.
Siya may control. Ngayon, ang ginagawa nila, PR move lagi. Ha? Pinakawalan ni speaker yung mga propagandist niya. Guest dito, guest doon. Ha? Pinapalabas na wala siyang kasalanan. Eh, nakikita niyo na yung pattern eh. Bago, yung mga Discaya na unang-unang nang banggit kay Martin, ha?
Bigla mo ba naman sasabihin, hindi mo pa nga na-evaluate yung testimony? Ito na naman ha, isa na naman ang sinasabi ng isang member ng ICI at ni Remulla. Hindi pwedeng gawing state witness ang mga Discaya. Di ba si Singson nagpa-interview, eh personal view daw niya yun.
Opo.
Bakit naman pinapublicize mo yung personal view mo? Eh member ka ng ICI.
Ayun.
Parang si Lacson, di ba? Tinuligsa siya ni Marcoleta.
Opo.
Bakit ka nagpapa-interview? Na tingin mo hindi credible si Discaya, mas credible si Hernandez.
Ah, mali nga yun.
Oo, bakit? Ito, ganoon din ang ginawa. Nag-media rin sila. Sinisiraan nila sina Discaya. Bakit? Hindi ko sinasabing walang kasalanan, pero ayaw nilang maging state witness ang mga Discaya kasi baka kung sinong ituro. Ayaw nilang bigyan ng proteksyon. Gusto nila naiipit ang mga Discaya. Bakit? Alam ko na ang game plan yan eh. Iipitin nila ng ipitin yan. Sa kanila sasabihin, oh, sige, baka plunder yan, no bail. Pero pag sasabihin mo, walang kasalanan si ganito, si ganon, si ganyan, eh, hindi ka namin ipitin.
Tapos na.
Oo. Yun ang game plan dyan. Halatang halata natin. O, kita mo ha.
Oh, ito mga kababayan, no, klarong-klaro ha. Yan yung nakikita natin eh. Ito, naunahan lang tayo ni Ferdinand Topacio. Of course, compare sa aming dalawa, mas credible naman itong pahayag ni Ferdinand Topacio compare sa atin mga kababayan. Kaya, prinisinta natin si Ferdinand Topacio dito. Kasi ito rin yung nakikita natin. Ha? Ginigipit yan para eventually pipiliin na lang nila kung sino yung gustuhin ng Ombudsman at ng DOJ na kasuhan ng mga kababayan. Ibig sabihin nito, ginagamit itong Ombudsman, ICI at DOJ para sa political advantage ng Marcos Jr. administration ngayon. O, di ba? Katulad nga ng mga nangyayari ngayon kay Trillanes, kay Mabilog, kay Leila de Lima. Ito yung mga nangyari. O, sasabihin, basta magiging kaalyado ka, oh, ipawawalang bisa or halaga yung kaso mo or iatras yung kaso mo, mga kababayan. Oh, mukhang nakikilala na natin kung sino yung mga advisor ni Marcos Jr., mga kababayan. Mukhang ang advisor nito, ganun din ang advisor ni President Noynoy Aquino, mga kababayan. Oh, ganito din ang style ni President Noynoy Aquino na kung saan, yun na nga, yung mga nagiging kalaban ni GMA dati, o katulad nito ni Sonny Trillanes, binigyan ng pardon. Anong kapalit? O, tagatahol.
O, napapansin niyo ba dati kung sumubaybay kayo sa time ni GMA, o, di ba nagkudita sina Sonny Trillanes? Nagkudita. Di naging guilty. Convicted doon sa treason yata yun, kung di ako nagkakamali ha. Convicted doon sa kasong treason. Nung si PNoy ang pumalit bilang presidente, binigyan ng pardon. Simula noon, mga kababayan, hindi mo maririnig si Sonny Trillanes kahit maghanap pa kayo dyan ng kahit na anong sinasabi against kay PNoy. At lahat ng sinasabi ni Sonny Trillanes, mga kababayan, ay laban doon sa kumakalaban kay PNoy. Pati na sa mga, lalong-lalo na sa mga Duterte, mga kababayan. Kasi time nakikita niya mga Duterte, o, si PRRD ay mukhang mananalo. Akala siguro niya si Binay ang mananalo, mga kababayan, kaya tahol ng tahol laban kay Binay. Diba kasi gusto niya manalo si Mar Roxas. Unfortunately, yun na nga, hindi niya come from behind si PRRD, mga kababayan. Mali ang tinahulan ni Sonny Trillanes. Ito na naman ngayon. Oh, inatras yung kaso ng DOJ, ito tahol ng tahol. Laban naman dito kay Senator Bong Go at most likely, mga kababayan, itong mangyayari ngayon. O mga Discaya at ibang mga contractors ginigipit ngayon para mapili nila kung sino yung kakasuhan. O halimbawa dito, most likely, mga kababayan, iipitin itong mga Discaya ng sangkatutak na kaso. Of course, hindi natin sinasabi na hindi dapat kasuhan. Of course, kasuhan niya dapat. Yan, lalo na tax evasion. Ano pa? Oh, una-una, tax evasion. And most likely, mga kababayan, yung tax evasion na yan, malaking tsansa yan na makakasuhan yan ay yung mga empleyado ng BIR na tumanggap. Kasi hindi yan magkaka-tax evasion, mga kababayan, kung yung mga empleyado ng BIR ay hindi tumanggap. O, di ba? Kasi nga in the first place, pribadong tao yan. Wala yang hawak na ahensya ng gobyerno. So kung makalusot yan, ako anong mga ginagawa nila, makalusot yan sa gobyerno, edi mayroong taong nasa likod niyan. O, di ba? So ito, gigipitin ito at sasabihan, o, para wala na kayong kaso or para kukunti yung magiging kaso ninyo or punishment ng kaso ninyo, ituro nyo na itong mga taong to.
Oh, yung nakikita ni Topacio, mga kababayan, baliktar lang sa akin. Oh, nakikita niya, eh, iatras niyo ang mga pangalang ito. And sa akin, eh, kung sino yung gusto ng Marcos Jr. administration na kasuhan, yan yung gustong ipabanggit nila. O, yan yung nakikita natin. O, ito, patuloy natin na kasi may binulgar dito sa Topacio, mga kababayan, na sabwatan ni Marcos Jr., ni Sandro Marcos at ni Ombudsman Remulla. Ito.
Yun ang nakakatawa nga rito. Oh. Di ba?
Opo.
Bakit naman pumunta na naman kay yung sa CLTG, yung sa tatay ni Bong Go? Ginugulo nila, tinatanggal nila. Ay, ito pa na, ito pang isa, ito, report ito ng isang media organization, ha. Basahin ko sa inyo, verbatim. Kinopya ko, baka sabihin nyo, nilalagyan ko ng kulay, eh, ha, ito. May nagpadala sa akin.
Okay.
Ito, to, ha.
Opo.
Hanapin natin. Ito, kita mo, ha, ito. October 16, kahapon. Yan.
Okay.
Ito ang storya, ha. Basahin ko sa inyo verbatim. Sa pagbisita ni Ilocos Norte 1st District Congressman at House Majority Leader Sandro Marcos sa Laoag City, sinabi niya na walang makakalusot sa mga taong nasa likod ng maanomalyang flood control. Sinabi niya na nag-uusap sila kasama si President Ferdinand Marcos, Ombudsman Crispin Remulla at ang Department of Justice.
Nako!
Bakit kinakausap niyo yung Ombudsman tungkol dito? Hindi ba independent ang Ombudsman?
Yun.
Bakit sinasabihan niyo na ganito, ganon? Bakit nagsasuggest kayo?
Nakalimutan niyo na ba?
Oh, ha?
Yun.
Eto pa, natatawa ko kay Sandro.
Opo.
Sabi niya, hindi ko pinangpangunahan ang Pangulo, pero pangako natin sa inyong lahat na nakita nating lahat na nagalit ang Pangulo sa kanyang SONA, ikukulong talaga nating lahat ng mga taong nasa likod ng mga kabulastugan na ito at sana sa next few weeks. Take note, ikukulong natin. Legislator ka, hindi ka nagpapakulong, boss. Ha? Gumagawa ka ng batas.
Grabe, no?
Nung sinabi niya next few weeks, sinabi din ni Remulla, oo, dadalian natin yan.
Ala.
Oh, akala ko ba independent? Bakit kumukuha kayo ng direksyon sa isang congressman kahit ba anak ng presidente yun? Hindi ba independent? Oh, nagpapatunay lamang yung sinasabi natin na kapag si Remulla ang naging ombudsman, eh tuta yan ng Malacanang.
Yes. Ayun.
Oh. Oo. Ito mo, oh.
Naku, boss, mali na ho yung direksyon nyo.
<laughs> Ito pa, dagdag pa ng House Majority Leader na kung merong alam ang mga tao na anomalya sa flood control, sabihan lang siya.
Knock-knock.
Kailan ka naging investigador ng ICI? Pwede sigurong sabihan siya.
Oh.
Isusumbong niya roon siguro, pero bakit kumakausap ka direkta sa ombudsman? Independent yan eh. Ang pangit ng dating, boss.
Eh, ito mga kababayan, no? Itong klaro-klaro mga kababayan. Ito nga, kinatatakutan nating lahat. Ha? Wala naman kasi, unang-una, wala naman kasing problema kung kahit sinong magiging ombudsman mga kababayan. Kahit si Remulla, kahit si John Vic pa nga yan eh. Kahit si General Torre pa nga yan. Basta independent yung opisina ng ombudsman. Hindi gagamitin sa politika. Pero anong nangyayari ngayon? Oh, ayan, halatang halata na ginagamit yung opisina ng ombudsman para sa political advantage nila.
Ito, bakit kinakausap ng presidente yung ombudsman? Bakit may meeting yung tatlo? At bakit siguradong sigurado sila, mga kababayan, na hindi babagsak sa kanila yung mga magiging kaso nito? Na in the first place, sila yung pumirma dyan. Ang presidente pala. Ang presidente pumirma ng budget, mga kababayan. Di ba? Oh, eto pa mga kababayan, bago natin tapusin. Hindi lang ang ombudsman ang nagkaroon ngayon ng issue ng independence, mga kababayan. Ito na nga issue. Oh, kinakausap ng presidente yung ombudsman, so akala siguro niya, secretary pa rin niya yung ombudsman. At the same time, mga kababayan, ng ICI, hindi na rin ito naging independent ngayon. Bakit? Noong nanghula si Ombudsman Remulla na si Bong Go ang pinoprotektahan ng mga Discaya, ano ang naging direksyon ng ICI? Ano ang sinasabi ng ICI? O iimbestigahan daw nila si Senator Bong Go o imbitahan daw nila kasi yan yung nakikita ng ombudsman. Anong ibig sabihin yan? Di ba? Oh, walang ebidensya, walang nagbanggit na mga contractors na pangalan ni Bong Go. Yet, hinulaan lang ng ombudsman. O ngayon, iimbestigahan ng ICI. Di ba? Ano nangyari sa ginagawang investigasyon ng ICI? Okay na lang sana kung imbestigahan nila si Bong Go, walang problema. Kasi kung involved talaga si Bong Go, hindi na kailangan niya managot. Pero mga kababayan, ano ang nagiging takbo ng investigasyon ng ICI? Lumabas ba doon ang pangalan ni Senator Bong Go? Okay na lang sana, again, ha, kung pinatawag nila. Sasabihin nilang, lumabas dito yung pangalan ni Senator Bong Go. Binanggit dito ni Martin Romualdez. Kaya iimbitahan namin. Kasi kaso ang sinabi nila, iimbitahan namin si Senator Bong Go. Kasi yan yung nakikita ni Ombudsman Remulla. Again, hinulaan lang ha, hinulaan lang. Oh. So paano natin masasabi na ang ICI ay independent? Eh ngayon pa lang nakikita natin na sumusunod lang doon sa kung anong sinasabi ng ombudsman.
Ano masasabi niyo dyan, mga kababayan? Ano naging independent yan? Comment nyo nga dyan. At ito pa, last time, anong sabi ng ICI? Wala pa silang nakikitang malalaking politiko na posibleng makasuhan dito. Akalain nyo yan, mga kababayan. Isipin nyo yan. Ilang linggo or sabihin nating buwan nang nag-iimbestiga itong ICI. Ilang tao na ang inimbitahan nila. May naisumite na sila sa ombudsman na kasuhan. Kaso walang mga politiko. Nag-imbestiga pa yan ha, nag-imbestiga pa. How much more dito, mga kababayan, na hinulaan lang ng ombudsman si Senator Bong Go. Oh. So saan papunta ngayon ang direksyon ng investigasyon ng ICI, mga kababayan? Depende na lang sa hula ni Crispin Boying Remulla. Ngayon, sa susunod na panghuhula ni Crispin Boying Remulla, sino kaya ang huhulaan niya? Oh, VP Sara na kaya? Or Bato de la Rosa pa? Kasi, magiging halata ang mga kababayan kung ituturo niya si VP Sara. Kasi wala namang touch si VP Sara sa proyekto or budget. Kasi trabaho yan ng Congress at Senate, mga kababayan. So most likely nakikita natin dito, o either Senator Marcoleta ito, Robin Padilla, or Bato de la Rosa. Anyway, comment niyo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi niyo dito. Na ito, ang tindi na nito ha. Wala na tayo, hindi na tayo makakaasa dito sa ating ombudsman, mga kababayan. Well, anyway, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po ng ating channel. So dito lang po muna tayo. Maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.